Nandito tayo ngayon sa back job ko. Papalitan natin yung uh, sun visor ni sir. Naputol. Ito. Yan, napalakas ko yung pwersa kasi matigas.
Ah, napalitan na natin. Oo, saka ano na to, may cover. May cover din yung kabila ito. Wala. Papalitan din na rin natin ito. Walang cover. Ayos na ayos na isang back job. Ito, tatanggalin ko na lang itong isa. Papalitan ko nito. Para may cover daw, sabi niya sir. Ayan, okay na. Okay na yung back job natin. Okay. Yun. Ayan, tapos na yung back job natin. Diba? Naputol ko yung visor ni sir, eh. Yung lock niya medyo matigas, pinilit ko. Ayan, pero at least napalitan natin. <clears throat> Ang bait ni sir, nagbigay pa ng tip. four hundred pesos, nagpadala sa GCash. Nakalis na ako, nag-send siya. Ayan. Ayan. Kaya pag may mga ano tayo dyan, back job tayo, hindi natin ano yan, hindi natin tatalikuran yan. Kasi may mga client na <clears throat> prospect client pa lang na pag nalaman na walang shop, hindi na sila nag-i-inquire. Kasi tingin siguro, siguro walang hahabulin pag walang shop eh. Pero hindi tayo tumatakbo sa mga back job. Hindi natin iniiwan sa area yan. Ayan. Oh, kagaya ngayon na bumili ako ng kapalit ng visor ni sir. Surplus lang yun. Pero ano pa, good as new. Napakaganda pa. Yan, sa mga gusto magpakabit ng sound deadening dyan, uh, kontakin nyo lang ako. Message kayo, text kayo. Yan. Gagawin natin yan. Actually, yung ano ko yan, yung visor na yan, ang tagal na sa akin yan. Ano na, two weeks na rin yata, kaso hindi kami nagtutugma ng schedule ni Sir Tristan. Kaya hindi agad na palitan, hindi agad na ikabit. Kaya ngayon, may free schedule na siya. Saktong may nakaready rin akong, I mean may free na oras din ako. Yan. Sinabay na agad natin kasi mamaya may gagawin tayong uh, Veloz full wrap din.